Eto, buhay pa siya. Gumagalaw pa, oh. Ang tibay mo, Mister Krabs. Oh, buong magdamag ka nang nasa ref. Gising ka pa rin. Oh my goodness. Oh, oh, lumalaban pa si Mister Crab, oh. Oh my God. Mm, mm, sige. Mm. Laki, oh. Laki, ang laki, ang laki. So, eto na nga yung ating mga crabs na nakuha sa Abu Dhabi. In-steam ko muna siya, guys, kasi wala kaming ref ngayon. Maliit lang, hindi sila kasya. Eh, may mga pasok din kami, so baka masira siya. Kaya ang ginawa namin, ayan, pinakuluan ko muna sa asin. Ayan, parang naka-steam lang siya. Binawasan ko na yung tubig niyan kanina para siyang nilaga. Ayan, tapos iiwan ko muna siya dito kasi itimplahan siya mamaya pagka uwi galing work. Si Aling Maliit. Ito na si Mister Crab. Luto na siya kasama ang kanyang mga friends. Ayan. Ma malulusog naman sila. Okay naman din yung lasa. Minekos-mekos lang namin ito. Parang sinunog lang yung bawang. Tapos yun na. Para matikman naman siya ng super organic yung lasa. Hindi na siya masyadong binonggahan. Okay naman. Masarap naman siya. Kahit pa paano. Diba, Mister Crab? Ay, ewan ko sa'yo. Ibalik mo ako sa Abu Dhabi. <laughs> Pero luto ka na. Nasa tiyan na kayo. Bye!